Morning. Ayan guys, oh, baliktarin ko yung aking bulad dito kay nagsombrero tayo kasi sobrang init. Ayan, oh. Baliktarin natin. Pero repeat na to guys ang aking mga bulad. Ayan oh. Pinapakaging lang natin. Ito yung dilis natin na stock. Ngayon, inano lang ko. Binabaliktad, baliktad ko lang kasi maganda ngayon ang araw. Di ba? Tirik na tirik ang araw guys. Oh. Mamaya. At saka to. Mga repeat na to. Oh, konti na lang nga siya, oh. Pinapakaging ko lang kasi hindi ba ang araw nung isang araw, ano, ulan, init. Ngayon, napakaganda. Kaya yun, oh, inaabangan natin. Hush! Shh! Shh! Yan na, may aso doon. Ayan. Yung aso ang kalaban natin dito, guys. Ayan, marami nag-aabang. Kaya yan, nagbulad tayo ng panibago nating bulad. Hindi na yung panibagong bulad, guys, kasi mga repeat na lang yun. Ayan, oh, ganda ng araw. Grabe, tirik na tirik, guys, oh. Kaya yun, binabantayan ko kasi ang dami natin kalaban na aso. Paborito pa naman ng aso yan. Kaya na ang ating bantay tayo dito. Ganda kasi ng panahon, guys. O, tingnan mo naman, oh. Oh. Ilang araw. Sana, ano na to, tuloy-tuloy na. Magsa-summer na kasi, guys, March na. Kaya ingat tayo dyan sa ating mga, ano, ating mga kuryente dyan. Ayan, shout out dyan sa aking mga viewers, si Amy Vlog. <laughs> Bye-bye na. And magbantay dito si Amy Vlog. Oh. Nakakalat na yung aking mga ano, ang aso na malaki. Grabe. Shout out dyan sa aking mga viewers, sa pamilya ko, at sa mga friends na nakakilala kay Amy Vlog. Ayan guys, pa-share na lang ang aking mga vlog at saka ating mga videos dyan. Ayan guys, bye-bye and see you tomorrow, and I love you all. <laughs>